Kumusta na po si Tatay Adam?
Under observation pa rin po.
Okay. Pero nakalabas na ba siya sa ospital o nasa ospital?
Wala pa po, ma'am.
So isang buwan na.
Opo, tinransfer po namin siya sa Western Visayas Medical Center.
Medical center.
Opo.
Ano po ang mga naging tama niya sa katawan?
Ano po, may tatlong parte po siya sa ulo na may bleeding.
Mga bali. Okay.
Tapos po, yung isang binti po niya, putol.
Bali.
Balik po.
Okay.
Tapos, ang ano po, marami po siyang fracture eh.
Na-surgery ba siya? Na-operahan siya?
Ano po, inoperahan po siya yung sa ano po, yung sa may lalamunan po niya, inilipat po yung ano po ng sa oxygen. Kasi para daw po mas maano daw po siya.
Ah, okay. Naka-intubate siya. May butas para mas makahinga siya ng maayos.
Opo, opo. Opo, opo.
Conscious ba siya? Nasa sariling muwang ba siya? O tulog siya?
Ano po, may time po na dumidilat-dilat siya.
Okay.
Eh, nag-aano po siya. Pero yung mga ibang parte po ng katawan niya, pinipilit po niyang igalaw.
Okay. Pero hindi niya maigalaw ng maayos.
Ganun po. Hindi po niya maano po.
Nakakaintindi ba siya pagka tinatanong niyo kahit yung oo, hindi lang?
Hindi po.
Hindi.
Nakatingin lang po siya.
Okay. So, ano ang naging pag-aayos kung ano man, meron bang tulong na naibigay itong dalawang naka-aksidente?
Yung puti po, wala pong binibigay kasi hindi daw po nila yun obligasyon.
Okay.
Ngayon po, yung sa itim naman po, nag-aabot po paminsan-minsan pagka gusto po nila.
Pagkagusto.
Opo.
Ang mahalaga ay maisaayos natin at mailagay natin sa tama yung karapat-dapat na maging tulong at responsibilidad nila sa nangyari kay tatay.
Opo. Opo. Opo.
Di ba? Magandang hapon po, Staff Sergeant J. Sir.
Ma'am, magandang hapon po.
Sir, pwede niyo po ba kami bigyan ng update tungkol dito sa nangyari na pagkasalpukan ng dalawang sasakyan kung saan nadamay po ang ating biktima na si Tatay Adamson at hanggang ngayon isang buwan na nasa ospital pa rin.
Opo.
Ano po ba ang ano nito, developments dito?
Yes, ma'am. Yes, ma'am, ang sa pagkakaalam ko dyan, ma'am, sa kanila, si nanay, bali may initial na sila, ma'am, na pag-uusap ng ating driver na pamilya ng driver ng suspect.
Okay.
Nangako sila, ma'am, sa harap ni nanay at with assisted kang lawyer na kamag-anak ni nanay na magbibigay ng tulong yung pamilya ng suspect natin, ma'am, sa medical assistance ni tatay.
Okay. Sa inyong investigasyon, sino po ang may sala dito?
Yes, ma'am. Ang bali ang ating suspitsado dito, ma'am, yung driver ng Suzuki Ertiga na itim.
Okay.
Bali yung ano, ma'am, Honda City na puti, bali biktima din natin yun, ma'am, kasi binangga siya eh ng Ertiga na itim.
Okay. Oo. Okay.
So, ibig sabihin, yung proximate cause, yung pinaka-root cause ng pangyayaring ito ay yung si Black Suzuki Ertiga, ang driver ay si John Ray Faca.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Mabalik ko lang, si Nanay Remedios.
Yes, ma'am.
Nay, meron kayo, assisted kayo by counsel? May abogado na nakipagharap kasama ninyo?
Wala po. Naghingi lang po ako ng advice ba kung anong dapat kong gawin kasi talagang blangko talagang isip ko noon.
Okay. Okay. Ito yung nung nangyari na yung ano.
Mm, mm.
So, wala kayong pinirmahan?
Meron po kaming pinirmahan kasi nag-usap po kami ng ano, nakaitim.
Mm.
Tapos yung si, ano ba yun, si sir, oo.
Yung mismong si John Ray Faca.
Mm.
Oo.
Tapos sabi niya, unahin ko daw muna yung kung magdemanda daw ako, ang dami ko pang gagawin na mga ano, ilakad-lakad ko.
Mm.
Tapos sabi niya, unahin daw muna yung asawa ko dahil nasa ospital nga, oo.
Tama nga rin naman. Tama rin. Oo.
Tapos ngayon, nag-usap kami ng ano doon. Tapos sabi niya sa akin na kung ano, willing naman daw sila magtulong.
Okay.
Sabi niya gano'n.
So, ano naman, tinanggap naman nila yung responsibilidad.
Oo. Oo. Tapos sabi ko sa kanya, siyempre ako gipit rin kami, wala rin kaming ano, ang kailangan ng asawa ko.
Okay. Mm.
Nag-ano na rin ako sa kanya, na nag-oo na rin ako sa kanya. Pero may kasulatan kami.
Ano ang nakasulat doon? Magkano ang ibibigay?
Nakalagay doon na nagbigay siya ng pang-financial niya sa ano, bali 10,000 pauna anay.
Okay.
Yun lang naman ang ano namin.
10,000 na pauna.
Oo.
Pero nakalagay ba doon na magdadagdag pa sila?
Wala na po. Yun lang pauna anay. Yun lang ang ano doon nakalagay.
Okay. Staff Sergeant J. Sir, kayo ba ay may kopya nito or nakita niyo po ba itong kanilang pag-aayos sana?
Yes, ma'am, nakita ko yung kopya nila. Tapos, ang narinig ko yung ma'am, ang pinangako ng pamilya ng suspect natin na pag may kailangan pa daw na mga gastusin sa ospital, i-inform na sila kasi tutulungan nila si tatay sa lahat ng mga medical expenses niya.
Oo. Mm-mm. Okay. Okay. Kayo ba ay nakipag-usap ulit bukod dun sa 10,000?
Opo, ma'am.
Okay.
Ilang beses po namin silang tinitext.
Oo.
Tapos po, matagal po sila bago po mag-reply. Minsan inaabot po ng 2 araw, 3 araw.
Mhm. Mm.
Tapos po, magbibigay po sila ng 4,000.
Mm.
Ma'am, araw-araw na po kami na may mga gastusin sa ospital. Hindi naman kasya yun.
Oo.
Kasi isip, ang ano lang dun, ma'am eh.
At saka dapat may insurance ito eh.
Merong insurance yan, ma'am, yung ano, yung sasakyan.
So nakita ninyo yung kopya TPL, third party insurance.
Mm. Yes, ma'am. May dyan, ma'am, may dyan meron.
Okay. Si John Ray Faca ba ay merong driver's license?
Yes, ma'am. Kompleto naman siya.
Valid ang kanyang driver's license.
Yes, ma'am.
Yung Suzuki nakarehistro? Updated ang rehistro?
Yes, ma'am. Updated yung rehistro niya, ma'am.
Okay. Sinusubukan natin tawagan ano, itong si John Ray Faca pero unfortunately, hindi sumasagot kanina pa.
Hindi sila, ma'am, sumasagot talaga.
Okay. So, kung ganun, edi kasuhan na natin, di ba, Sergeant J.
Opo.
Sir?
Opo.
Doon?
Pwede natin tulungan si nanay kasi biktima siya eh.
Oo.
Opo.
Oo. At saka,
Kami yung pulis, kami yung magsasampa sa suspect natin ng kaso.
oo. Ang kailangan natin dito, yung police report.
Opo, ma'am.
Tapos kailangan natin yung medical abstract,
Yes, ma'am. Ang affidavit ni nanay.
Opo.
yung kung ano na ang kung anong sitwasyon, kung ano yung diagnosis sa kay tatay,
Yes, ma'am.
Opo.
affidavit ninyong mag-ina, at kahit naman kasi merong pinirmahan, no?
Opo.
Gagalangin natin 'yun. Pero kung hindi naman tutuparin, aba eh sa korte na tayo magkita.
Kaya nga po eh.
'Di ba?
Yes, ma'am. Tama yan, ma'am. Tama yan.
At saka itong si John Ray Faca, siguro kailangan mai-check na ano ba ito? Hindi kaya nakainom?
Sa aming pag-ano, ma'am, hindi, ma'am, kasi umaga yan eh.
So hindi, alas 6 ng umaga, saan papunta?
Nangyari yung ano.
Bakit nang mamadali?
Yes, ma'am.
Anong kwento?
Ma'am, ang sa according sa investigation ko, ma'am, no,
Mm-mm.
yung suspect natin, hindi kabisado yung daan dito sa Antique kasi taga Iloilo siya. Tapos, ang sabi niya, ma'am, pupunta sana sila sa Going Aklan.
Mm-hmm.
Kaso, sumubra sila. Hindi niya alam na yung daan na at tinawiran niya, akala niya walang crossing.
So hindi niya, ayan no, tingnan niyo.
Papuntang pa San Jose yun, ma'am eh.
Even.
Kung hindi mo alam ang karsada at ang daanan, dapat mas pinagtitibay ang pag-iingat.
Opo.
'Di ba?
Tama po.
Sana, ma'am.
Oo.
Sana.
Sir, kayo ba ay may contact pa dito kay John Ray Faca?
Ang ano ko na dyan, ma'am, last namin na ano, nagharap sila ng may-ari ng sasakyan ng Honda City.
Mm-mm.
Yung last ko lang, ma'am, na ano, nung last week ng June.
Okay.
Pero hanggang ngayon, wala na, ma'am. Wala na akong contact sa kanya kasi yung area niya, yung lugar niya, ma'am, mahina doon ang signal kasi malayo yan sa ano, ma'am eh.
Oo. Okay.
Kung okay kay nanay, welcome siya makapunta dito.
Mm-mm.
Ipo-file na lang natin sa court yung ano,
Opo.
Okay.
yung kaso ni tatay para at least mabigyan natin ng hustisya si tatay.
Okay. At saka tutulungan rin ng Raffy Tulfo in Action ang mag-anak, ano?
Yes, ma'am.
Lalo na sa pag-aayos ninyo ng mga kakailanganing mga dokumento para makapag-file ng kaso.
Sige, ma'am.
Kasi hindi rin natin
Opo.
Okay, ma'am.
maiiwasan na ang prosecutor's office hindi yan tatanggap ng kaso kung hindi kumpleto ang dokumento.
Opo.
Yes, ma'am.
Sergeant J. Sir, maaasahan ba namin na kayo po ay lalo ay talagang tutulong rin dito sa pagpapatibay ng kaso?
Para po pulido yung ifa-file.
Yes, ma'am, kasi ma'am, si tatay, biktima din yan, ma'am eh.
Okay.
Kasi kami na ano dito sa traffic investigation section, ano kami sa biktima, ma'am, para mabigyan ng hustisya yung biktima natin.
Yes. Okay. Maraming maraming salamat, Staff Sergeant J. Sir Bahilidad.
Yes, ma'am.
Okay.
Maraming salamat din sa inyo.
Yan. Maraming salamat. So huwag kayong mag-alala at uusad ito. Ang siguro ang mas kailangan nating bigyan ng siguro tutok ngayon ay ang kalagayan ni tatay.
Opo.
Na-attend, ano naman, may mga doktor naman at maayos naman ang pag ano sa kanya.
Mm.
Opo, opo.
Okay. So doon sa parte na yon, palagay ko
Mm.
Pakita mo tabibi picture
makakatulong din tayo para
Yes po.
ni Papa niya.
Eto may picture naman yan si
masiguro natin ano na
Ah.
Papa.
Mm.
nabibigyan ng kaukulan na medical attention si tatay.
Mm. Yes po. Oo. Mm.
Tututukan natin yan.
Opo.
Opo.
Ayan.
Maraming salamat.
Opo. Mga ma'am, punta po tayo sa kabilang booth and kausapin po natin yung ating coordinator para po maayos natin yung pagpunta po, pagbalik sa Antique para po ma-file na natin itong kaso laban dito kay John Ray Faca. Maraming salamat, ma'am, sa tiwalang binigay niyo sa
Salamat po.
Maraming salamat
Okay. Ingat
programa ni Idol Raffy.
po.
po kayo ha at ano niyo lang natin, alagaan natin si tatay ha.
Opo. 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 So,